Ito, may bata, bumili, cream silk. Ah, ano? Chichirya pala. Okay, ito. Dito na tayo sa Falls four. Kung mapapansin nyo.
Ano mo ah.
Ano, ano?
Speaker mo ah.
Ha?
Mas lumaki na yung speaker.
Kailangan pandiinan eh. Yun, yung nakikita nyo, Falls four yan, nakasulat. And, ayun, pawisan na talaga. Ito na yun, Falls four. So, mga naliligo na rito. Mga isang oras at kalahati daw ilakaran pagka pupunta doon sa thirteenth. Hindi naman nababalik pabalik yung sa dinaanan natin ngayon. So, matunghayan na lang natin mamaya. Mga tol, kaway-kaway dyan, parang natalo. <laughs> Ayun. Shoutout yung mga kamag-anak nyo. Shout out, shout out. <laughs> Shout out na lang. Okay, kakat muna natin. Pagod talaga.